Magandang bahay, magagarang sasakyan, at maunlad na negosyo. Lahat ng yan, katas ng paghihirap ng ating mga O F W. Bakanteng lote lang ito dati dito sa Iloilo City. Pero ngayon, nakatayo na rito ang mga naglalakihang bahay na katas daw ng pinaghirapan ng mga nakatira ritong seaman. Ang bahay ngang ito, hugis barko.
Mga forty plus na ang mga seaman diri. Pitan di mga chief engineer, second mate, first mate, damo sila.
Isa sa homeowners ang dating seaman na si Elmer. Welcome aboard sa kanyang three hundred ninety-nine square meter home. Ang kanyang pintuan meron pang code. Ang sofa, debuton at reclining. Agaw eksena rin ang aquarium na bar din pala.
Una-una talaga napupuna dito itong aquarium na to kasi maganda yung design niya. Binili ko to dahil mahilig ako sa fish.
Nakapagpundar na rin si Elmer ng sasakyan at mga negosyo. Laki sa hirap si Elmer dahil nga raw sa kahirapan, nagkawatak-watak silang magkakapatid.
Nung nag-aaral ako ng elementary, tumira ako sa lola ko. Hindi ko naranasan nag-celebrate ako ng birthday ko. Nakasama ko yung buong pamilya ko. Isa lang naman yung dream ko dati na kung ano na-experience ko nung bata ako, nung lumaki kami magkakapatid, ayoko maranasan kung may sarili na akong pamilya.
Para matustusan ang kanyang pag-aaral, nagbebenta siya ng baboy sa palengke.
Wala akong babaon, hindi ako makapag-aral. Wala akong pagkukunan ng pera na isusustos ko sa allowance ko, sa bayad sa school.
Pagka-graduate, agad siyang nagtrabaho bilang tigalinis ng barko.
nineteen years old ako. Nililinis ko yung barko, yung kusina, from eight o'clock in the evening until eight o'clock in the morning. Umiyak ako dahil doon ko naranasan na ganun pala kahirap magtrabaho.
Kinalaunan, na-promote si Elmer bilang waiter.
Laking bagay nung nalipat ako sa dining kasi nung sa kitchen ako, kumikita lang ako ng five hundred to six hundred dollars. Nung lumipat ako sa dining, assistant buffet steward, kumikita ka lang ng one thousand two hundred. Pero nung buffet steward ka na, na acting junior waiter, kumikita ka na ng two thousand more or less.
Sa loob lang ng ilang taon, nakapagpundar siya ng lupa at sasakyan. Napagtapos din ang pag-aaral ang kanyang kapatid. Yun nga lang, hindi sa lahat ng araw maganda ang panahon. May mga pagkakataong nasubok si Elmer. Nalulong siya sa bisyo.
Every time na umuwi ako ng Pilipinas dati, I have a budget. Meron akong two hundred thousand, pang gimmick lang yan sa barkada, kung saan-saan, inom.
Pero tumino raw siya nung nakilala niya si Christine. Pero ang kambal na ipinagbuntis ng kanyang misis, nalaglag.
Dapat ako na lang nawala eh. Ba't sila pa? Wala naman silang kasalanan.
Kaya si Elmer nagdesisyong bumaba ng barko at ang naipon niya sa pagiging seaman, ipinampuhunan na lang sa negosyo ng kanyang misis na lechon manukan at babuyan. Ngayon, nagmamanage na sila ng anim na branches sa Iloilo.
Mananam kag saboroso. Basta may occasion kami, diri kami gakaon.
Ang tigalinis at waiter sa barko noon, restaurant manager at co-owner na ngayon, meron na rin silang mga anak.
Never I imagine na bibigyan ako ng Diyos na ganitong blessing. Prayers number one talaga. Kailangan mo talaga mag-pray every day and magpasalamat. Siguro ang ma-advise ko lang pagdating sa trabaho, maging honest tayo tsaka matyaga. At the end of the day, basta gawin mo lang yung tama, ibabalik din sa'yo yung tama.